So yun po mga ka-idol, magandang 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 hapon sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Dito ko lang iwan. Tapos tara, punta. Sama na lang tayo mga ka-idol. No, kay nanguha man ako kanina, nagputol man ako ng kahoy. Oh, pasensya na kayo sa ating kuha mga idol ngayon ha. Pasensya niyo na ito mga idol kay baka sakaling makabili tayo ng kuha mga idol pag nakasahod tayo mga idol, no. Sana'y makasahod tayo mga idol sa bawat tulong nyo, sa hindi pag-skip ng ads. Sana'y makabili tayo ng bagong kuan. Huwag na lang yung GoPro na gamitin, ay yung cellphone na lang na yung may mumurahin ng mga cellphone, no? Yung maganda din kuha ba ng cam. Pag nakasahod tayo, no? Pagkatapos nito mga idol, eh pasapit na dilim man. Eh nagutom man ako, no? Ibahagi ko sa inyo yung binigay ni Lola, kapatid, asawa ng lolo ko ba, kapatid ng lola ko. Yun, ibahagi ko sa inyo, gutom man, no? Kay kanina pa man tayo, nagkuan tayo, nagtali tayo, namuto tayo ng kahoy. Yun, naglaba ako. Yun, pagkatapos natin maglaba, yun. So yun po mga ka-idol, magandang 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 hapon sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Bale, kaninang umaga mga idol, umaga ba yun? Oh, yun, umaga yun mga idol, yung naglaba tayo mga idol ba, yung kung sino man nakapindot nun, yung naglaba tayo mga idol. Maraming salamat sa inyo mga idol. Bali, pagkatapos ko maglaba mga idol, yun, nagmukbang tayo ng umagahan. Tapos hindi ko makakuan mga idol. Iwan ko ba kung anong nangyari itong GoPro natin mga idol. Ito yun oh. Kita nyo mga idol. Yan oh. Oh, ito yung video na ito. Kuan to. Yung minukbang natin yung gulay. Yung gulay ba binigay ni kuan ni Noy Lino, yun. Bali, ibahagi ko sana sa inyo, i-upload sana natin sa ating munting channel. Kaso lang mga idol, eh hindi ko nandito naman mga idol sa memory mga idol, oh. Yan oh. Oh, ito. Play ko ha. Ayun oh. Naka-play yan mga idol. Oh, naka-play yan. Tapos mga idol, i-export ko sana dito sa ating cellphone. Export ba? Linisan ko. Eh, ayaw mang lumabas mga idol. Paano ko ba ito i-explain ha? Yun na nga yung explain ko mga idol. Ayaw lumabas dyan sa ating cellphone itong ginamit natin. Cellphone to eh. Itong ginamit ko mga idol. Tapos, hindi talaga mga idol. Try ko na lang mamaya siguro mga idol. Mga idol. Pag hindi siya lumabas dito sa ating kuan, yung memory kay kitong ito memory to eh. Ito, ipapasok ko dito sa cellphone ko. Eh hindi ko alam. I-exportin ko sana, i-upload ko sana sa tanghali. Ay ayaw eh. Ayaw lumabas diyan mga idol. Ewan ko ba? Baka Meron naman dito mga ka-idol, oh. Ayun, nagtataka nga ako eh. Ayan. Bali, ibinahagi ko lang sa inyo mga ka-idol, no? Kay kanina ba, nagmukbang man tayo ng yung gulay nga ibinigay na ni kuan Noylino. Kuan yun ng baksan ba, binaksan na gulay. Ayan. So bali, kanina, ngayong hapon, nanguha ako ng kahoy. Pinagpatuloy ko yung ating ginawa na bahay mga ka-idol. Ito yung aking nagawa mga ka-idol, oh. Oh, ito. Ayan. Kita nyo ba mga idol? Ay, pasensya na kayo mga idol sa kuha natin na yung kuha natin ginamit na cam ba, o yung kanyang quality cam. Medyo blurred kasi kuan, yun nga sinabi ko sa inyo na biak yung kuha natin, yung back cam, saka yung front naman ay super ang blurred mga ka-idol. Blurred ba? Blurred. Ito yung ginawa ko, tinalian ko mga ka-idol, tinalian ko. Pagkatapos ko magtali niyan, yan, doon, doon, doon. Ito lang yung tinalian ko mga idol, ito lang. Saka yung ito din. Yan. Pinagdikit ko mga idol ba ito. Yung hindi dumikit dito, yun tatalian ko mga idol. Yung dumikit na naman sa kuan kahoy, ay hindi ko na tinalian mga idol kasi dumikit. Ay ito pa nga eh. Hindi pa nakadikit, kulang pa yung isa. Yung isa na lang tatalian ko kasi kumuha ako ng kahoy. No? Yung tulad yung sinabi ko sa inyo ba na dito, kulang pa to. Marami pa tayong gagawin dito eh. Kulang pa nga to mga idol, marami pa tayong gagawin mga idol. Bali update update ko na lang kayo, no? Kung anong makuha natin. Ito ating makuha ba, mabuo yung ating kuan ba. Eh ayusin natin tong ating gawa ng bahay eh. Pa-blooming natin mga idol ba? Kung babae pa yan, ay blooming ba? <laughs> Pagandahin natin mga idol. Oh, pagandahin. Kulang pa to mga idol. Bali, samahan niyo ako mga idol, no? Tara, sama tayo mga idol. Mag-on cam na lang ako mga idol, no? Ito, dala-dala ko pa rin yung ating GoPro. Oh, dalhin ko na lang to, no? Oh, iwan ko na lang dito sa ating lamisa. Oh, dito ako kanina nagmukbang mga idol. Iwan ko na lang diyan. Oh, patayin ko muna, no? Okay. Baka sakaling makakuha natin ng solusyon mga idol, no? Baka makakuha tayo ng solusyon ba? No? Teka lang, patayin ko muna. Ayun, patay. Dito ko lang iwan. Tapos tara, punta. Sama na lang tayo mga idol. No? Kay nanguha man ako kanina, nagputol man ako ng kahoy. Oh, pasensya na kayo sa ating kuha mga idol ngayon ha. Pasensya niyo na to mga idol kay baka sakaling makabili tayo ng kuha mga idol pag nakasahod tayo mga idol, no? Sana'y makasahod tayo mga idol sa bawat tulong nyo, sa hindi pag-skip ng ads. Sana'y makabili tayo ng bagong kuan. Huwag na lang yung GoPro gamitin, ay yung cellphone na lang na yung may mumurahin ng mga cellphone, no? Yung maganda din kuha ba ng cam. Pag nakasahod tayo, no? Yun. Kaya dito tayo. Pasyal ko kayo dito mga idol.
So, pasensya na kayo sa kuha ng cam. Ha, paulit-ulit naman to. Hey, Idol Jeff, oy. <laughs> Oh, eh, kiniklear ko lang, mga idol. Liwanag ko sa inyo ba, no? Kay basig may comment din. Ano ba yan? Malabo naman yung kuha ng cam mo. Oh, comment pa siya na malabo. Alam naman niya malabo. No? Kaya <laughs> pasensya. Pasensya na kayo, mga idol, no? Oh, ako'y nagpapasensya yung ating kuha ng cam, no? Kay yun nga eh, di man natin maiwasan. Kay basag man yung ating cam dito. Saka yung front din malabo. Kay nalaglag man to. Oh, nalaglag. Nalaglag doon to. Umakyat man ako doon sa kuan, sa yung nagtrabaho pa ako doon sa kung sino man nakaalala, yon, mga solid kong supporters yan, yung nagtrabaho ako doon sa isla ba, islang maliit, o doon, nagtrabaho tayo sa school yun, paaralan yun, umakyat ako doon sa taas, nalaglag, paglaglag yun, buti lang hindi nabasag, na magamit pa, mga idol, pero basag yung kuan niya, yung screen niya ba, yung screen niya, yung touch screen niya, yun nga, yung screen, no? O, ito yung aking nakuha, mga idol. Umakyat na ako dyan, mga idol, oh. Umakyat ako dyan sa taas. Oh, puno yan eh. Oh, siyempre, malamang puno yan. <laughs> Woo! Oh, ayan. Ayun oh, pinutol ko diyan, doon, doon din. Ayun oh. Ayan. Ito na, bumagsak dito sa lupa. Yan. Bagsak yan. Kasi umakyat ako, inabot ko, inakyat ko, inabot ko, pinutol ko, pinutol natin, inakyat ko, yun, bumagsak. Yan. Sana lahat may mag-aakyat sa atin, no? Na makakita ng mangligaw ba? Agore. <laughs> Oh, babae naman ang mag-akyat. Ay, palagi naman tayo, no? Mga kalakihan dyan, no? Yung babae na naman aakyat ng ligaw sa atin. <laughs> Puro tayo naman mag, ano, ay, akyat, no? Oh, palagi na lang tayo ng mangligaw, mangligaw. Oh, hindi naman tayo sasagutin. <laughs> Pasyal kayo dito, mga kadol. Oh, pwede ba yung babae na naman aakyat ng ligaw sa atin? <laughs> No? Tayo na lang palagi aakyat ng ligaw, no? Oh, baka sakaling akyatin tayo ng ligaw <laughs> nito, mga idol. No? Ng babae, mga idol, oh. Ano ba naman ito, eh? Tara, pasyal ko kayo dito, mga idol. Kunin natin yung kan. Marami. 10 yung kinuha natin, mga idol. Malayo, malayo doon. Malapit lang yun eh. Dito tayo sa malayo. Ito yung isa. Ay, madilim man dito, mga ka-idol. No? O yan, oh. Teka lang. Ganyan kaya, ganyan.
O, ganyan. Pa ulit-ulit to eh. May adjust to mga idol. O, yan. O, ayan. O, ayan, maliwanag mga idol. O, dito. Ganyan, adjust na lang natin. Kay may adjust to eh sa cellphone, no? Kung sino man nakakaalam diyan yung kuan niya ba, yung lock pag long press nimo, pag pinindot mo yung video mga idol, no? Pag pinindot mo yung video ba mga idol ba, yung video, pag nilong press mo, may lock yun, no ba? Kandado. May kandado ba? May lock. O may adjust adjust yun. Up and down, and down up. Ikaw na bahala mag-adjust kung malinaw ba o kan. Ganyan, ganyan. Ito yun. Ito yung ginamit ko, o, di ba? Luminaw. Luminaw siya, no? Madilim. O, dito na lang tayo sa banda. Mayroon pa, ayun, isa. Nandiyan yung isa. Marami to, bali 10 to mga idol. Pasyal lang ko lang kayo dito mga idol, oh. Maganda nga dito, oh, sa ilalim mga idol. Pag doon tayo sa labas, eh, kuan mga idol, adjustan ko muna mga idol, ha. Kay madilim, ayan. Doon tayo sa labas mga idol. Eh, kuan mga idol. Kanang kuan labong ba? Para kuan, labong, anong Tagalog yung labong oy? Para kabugnutan mga idol, no? Pag pumasok tayo dito, ay malinis pala yung nasa loob, no? Ito lang kunin ko yung tatlo te. Ito lang dalawa kay mahirapan man tayo kay may bit-bit man tayo, no? O may bantay tayo dito mga idol. Ayan yung kanyang jowa ni <laughs> Okong. Ayun si Okong, nandoon siya mga idol, yun, no? Tumakbo na siya doon. Doon siya. Pero tara, dalawa lang ating kunin, no? Aw. Ay, ito lang isa para mabilis mga idol, no? Ito lang muna isa kay nagdala man na tayo ng cam, nag-on cam man tayo mga idol. O ayan, ito yung isa dala ko mga idol, ito. Oh, no. Pagkatapos nito mga idol, eh pasapit na dilim man. Eh nagutom man ako, no? Ibahagi ko sa inyo yung binigay ni Lola, kapatid, asawa ng lolo ko ba, kapatid ng lola ko. Yun, ibahagi ko sa inyo, gutom man, no? Kay kanina pa man tayo, nagkuan tayo, nagtali tayo, namuto tayo ng kahoy. Yun, naglaba ako. Yun, pagkatapos natin maglaba, yun. Yun nga yung kuan mga idol. Try ko nga yun mga idol kaninang umaga. Nagmukbang tayo ng masarap. Oo, masarap na binaksan ba? Yung kuan, gulay yun eh, binaksan na gulay. Oh. Try ko mga idol kung makuan siya, kung babasahin niya yung ating memory dito sa ating ginamit na cellphone, no? Ayan mga idol. Maliwanag ba? Ah, sobrang maliwanag mga idol, no? Oh. Adjust na naman natin. Ganyan. Okay, yan lang, no? Yan. Sige, adjust, adjust lang tayo mga idol, no? Oh. Okay na tong yung liwanag mga idol, no? Oh. Dito ako, nagsurkat ako mga idol. Doon tayo sa kabila na dumaan. Pero dito, shortcut tayo para malapit ba? Ayay. Adjust na naman natin mga idol. Ah, ayan. Oy. Ayan. Oh, ayan. Okay, tara.
Hatid muna natin to. Tapos pagkatapos natin hatid ng isa, eh kain muna tayo mga idol ay. Kay gutom mga idol. Snack ba snack, no? Kay pag nabusog ako, ay di na ako kakain mamayang gabi ay, no? Pag na busog tayo sa ating snack ba, no? Ibahagi ko sa inyo, binigay ni Lola, no? Asawa ng kapatid ng lolo ko, no? Kay nagbunot man tayo ng kamuting kahoy mga kaidol. Oo. Oo, mga isa't kalahati yata yung nakuha natin. O, binigyan tayo ng kuan, ng bilad, tuyo, no, yun. Tuyo, saka kuan. Yung gusto ba mga idol ba? Sarap yun. No? Sabayan niyo ako kay gutom man, no? Dito tayo kakain. Ito yung gamit ko. Kunin ko muna to, be. Okay. Ito. Oh, local to eh. Piki to mga idol. Local ba? Piki na GoPro. Hindi ko alam bakit di siya gumana mga idol. No? Yung mga idol. Bali, ibinahagi ko lang sa inyo to mga idol, no? Yung ating content mga idol ba? No? Maraming salamat sa kuan mga idol ha, sa nakapindot nun yung ating content in-upload natin sa munting channel natin mga idol, no? Oh, padilim na. Madilim dito kay dito tayo sa labas, maliwanag. Oh, doon tayo sa loob. Adjust lang kasi to mga idol. Ayan. Adjust lang ba? Oh, maliwanag na, no? Oh, dito sa labas, adjust na natin kay super maliwanag man. Ayan. Uy, madilim. So, mamaya mga idol, kita-kits tayo mamaya mga idol ha. Oh, sabayan niyo ako. Kain ba kain ng snack mga idol, no? Sarap yung ating snack mga idol. Yun mga idol. Mamaya, babalik tayo, no? Mamaya. So yun mga idol, ito yung aking sinabi sa inyo mga idol. Yung binigay ni Lola ba? Yung asawa ni Lolo, kapatid ng Lola ko mga idol, kay nagbunot man tayo ng bulanghoy, kamuting kahoy mga idol. O bulanghoy kumbaga tawagin sa amin dito mga idol. Pag sinabi mo yung tao, bulanghoy kang dako, agoy, makalanag ka, agoy. <laughs> Oh, bulanghoy ito mga idol. Oh, ito mga idol, oh. Palit-ulit naman tayo. Nasabi ko naman sa inyo kanina mga idol, no? Gutom mga idol, snack muna tayo mga idol. May asin tayo dito mga idol. Lagyan natin to. Sabayan niyo ako mga idol. Masarap yung ating snack mga idol, no? Sa hapon kay gutom eh. Gutom mga idol. Naglaba pa ako. Wala man tayo asawa. Ah, tayo na maglaba. <laughs> Woo! Kung sino mang mga single dyan, oh, palagi naman yung mga lalaki na mangliligaw sa babae, ay. Yung babae naman mangligaw sa atin, no? Mga lalaki dyan, no? <laughs> Agor. Woo! Mga idol, no? Oh, baliktarin natin. Yung babae naman yung mangligaw sa atin. <laughs> Mga idol, oh, ito mga idol, oh. Oh, may kuwan tayo mga idol. Ano ba naman pumapasok sa aking puso at isipan mga idol? Oh, mga idol, kain na lang tayo mga idol, oh. <coughs> Sarap mga idol. Sumulo. Agoroy, nabubulol. Nabubulol na naman si Idol Jeff mga idol. Yung anghang ba? Sumulubong sa ating dito ba? Kaya na, kuan na, baliukan mga idol. Kain na lang tayo. Ano ba naman ito? Pro dardar si Idol Jeff mga idol. Ay, hindi matapos-tapos ang iyong salita mga idol ba? No? Ito. Para sa inyong lahat. Mga solid kong supporters dyan, solid viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, kung saan man tayo nag-work sa iba't ibang bansa, o kung saan man tayo sa mundo, o saan man tayo sulok ng mundo na nakapapindot itong ating channel mga idol, ating munting channel. Kain tayo sa lahat mga idol, oh. O, snack man to mga idol. Pag nabusog tayo mga idol, ay hindi na tayo kakain sa ako ay sa gabi, no? Snack to. Dala na to mga idol. Snack. Dala na to pang hapon ba, kung baga tawagin sa amin mga idol. Hindi na tayo kakain mamayang gabi, no? Dala na to lahat mga idol. Guso mga idol, oh. Ano ba tawag sa inyo to? Guso o lato? Lato to, lato, lato mga idol. Ito, tukoy. Tukoy. Ukong. O, dire ka. Ukong na yung tawag natin nito mga idol. Dito. Ay, ukong. Huwag kayong mag-away ha. Kay meron man siyang jowa mga idol. Yung babae na kuan ba? Oh, ito. Babae. Maitim na kuan mga idol. Naaso ba? Try ko mga idol ha. Yung kanina ba, nagmukbang tayo kanina. Eh ayaw mabasa sa ating cellphone mga idol. Ay, wala doon. Hindi pumasok mga idol. Pero yung pag tinignan natin, pinasok ko ulit yung memory card sa ating GoPro mga idol na local. Local mga idol ba? Peke mga idol, <laughs> agoy. Kuan, nandoon siya, pero pag tinignan ko nandoon siya, naka-record, pero pag kinuha ko yung memory, pinasok ko dyan sa ating cellphone mga idol, eh ayaw lumabas, no? Try natin, subukan natin kung magawa ba natin ng solution ba, makuha ba natin para ma-export ko at ma-upload ko, no? Para maibahagi ko sa inyo mga idol, no? Yun, yung ating ginawa kaninang umaga ba? Umaga, kumbaga tawagin din namin dito sa umaga, buntag mga idol, buntag. Buntag. Kain na lang tayo. Puro dardar ay.
Snack to mga idol. Sarap ng snack natin mga idol. Eh. Masim-masim ba? Kuan. May kuan tayo, lemon ba? Vitamin C. Ikaw din? Oo, tumbahin yung ating tubig. Mga idol, baka sakaling makasahod tayo, pag may mumurahin na cellphone, bibili tayo ng cellphone mga idol para dalawa yung cellphone natin, no? Para maganda yung kuha ng quality mga idol. Inubo yung asong maitim mga idol. Tubig ka? Nabulunan yata sa kuan, kamuting kahoy. <laughs> Oh, tubig oh. <laughs> Yan. Lala siya mga idol, lala ba? Malis. Malis na. Nandoon pala sa kabila. Pag hindi siya gumana mga idol, di na natin gamitin yun, no? Pag gawa ng content, no? Yung GoPro natin ba, no? Kaya, masayang yung kuwan ba? Masayang yung ating ginawa na content, no? Ah, ganito na yung ating gawin mga idol. Mga idol, nabubulo naman si Idol Jeff. Pupuntahan ko si Idol Winslow. Oh. Pag meron siyang bakante, pag walang ginagawa, yung memory card, ganito lang yung gawin ko. Yung memory card niya, ang memory card ko, pasok ko sa kanyang cellphone. Ipasok natin sa kanyang cellphone. Tapos, pag nandoon, pasa natin dyan sa ating ginamit ngayon na cellphone, no? Beses natin kay madilim na, no? Kita pa ba, mga idol? Tignan ko nga. Baka hindi naka on cam mga idol, o di kaya hindi naka record, o di kaya madilim na, no? Tignan ko muna mga idol, ha. Teka lang, saglit lang. Ito mga idol, oh.
Okay. Nakakuha pala mga idol. Naka on cam mga idol. Pero pasensya na kayo sa kuha ng quality ng ating cam mga idol ha. Kay medyo blurred. Tapos padilim na. Wala nang araw mga idol, lubog na. Hindi tulad ng <clears throat> ginamit natin yung GoPro. Yung GoPro natin, palubog ng araw, wala na yon, dilim na yung kuha. Itong lang ginamit natin yung cellphone, kahit palubog yung araw, kuha pa rin, no. Hindi pa masyado madilim. Kaya pa yan. Kaya pa yan mahabol natin, maubos natin to, no. Kuan ba? Hindi pa didilim, no? Tulad ng sinabi ko sa inyo, kung sino man nakapindot, na-upload ko ba yan? Yung sinabi ko sa inyo. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, kung na-upload ba yun, yung sinabi ko sa inyo, pag mayroon tayong problema dumaan sa ating buhay, tigil muna tayo, no? Gawa tayo ng solusyon, no? Tulad ngayon, gumawa tayo ng content, ayaw naman pumasok dyan sa ating kuan, ayaw bumasa sa cellphone yung memory card. Kasi dyan ko pinapasok yung ating memory card. Pag ginamit natin yung GoPro, no? Kaya wala, hindi pumasok mga idol. Kaya gawa tayo solusyon, no? Pag ayaw pa rin mga idol, ay di natin pilitin, no? Kaya ayaw man, di natin pilitin. I-delete na lang natin sa isipan yon, no? Hindi na natin gamitin yung ating GoPro, no? Ito na lang. Kaya ulitin ko, pasensya na kayo sa kuha ng ating quality. Pag lumabas tayo, pag nagawa tayo ng content, pag blurred yung kuha, eh alam niyo na, no? Kay sinabi ko naman sa inyo, no? Blurred yung kuha natin, yung ating cam sa ating cellphone, no? Yan. Kain tayo, mga idol. Snack to mga idol. Pero itong kamuting kahoy mga idol, mabigat to sa ating katawan, sa ating tiyan ba? Tulad ng saging, yan. Mabigat yan sa ating tiyan. Mabilis na tayo mabusog, no? Pero mabilis tayo mabusog, pero mabilis tayong magutom. Ganun yung mga, kumbaga tawagin sa amin dito, lagutmon.
Lagot mon. Nandyan sa kuan, kakanin ba? Kakanin? Kung tama ako, kung kakanin ba tawag sa inyo yung mga lagot mon, no? Kakanin ba 'yon? Akala ko kakanin, mga puto bongbong, mga puto maya, ganyan, no? Yun yung kakanin, no? Kung hindi ako nagkamali. Pero yung balanghoy namin dito, yung balanghoy, saging, kamote, kamoteng kahoy, balanghoy, yun. Kamote. Kung ano yung tawag sa amin dito, lagutmon. Yun. Mabigat yun sa katawan. Ay, sa <clears throat> busog na ako, ma. Ayun, adol, excuse me sa lahat. <clears throat> Kasi sa Diyos. Lagutmon yung tawag dito sa amin, mga idol. Patuloy tayo kain, no? Wala man na tayo shout out, mga idol, no? Kaya, hindi man ako nakapaglista. Piniplex ko naman dyan sa ating cellphone. No? Wala tayo isang cellphone eh. Piniplex ko lang yung shout out natin dyan. Shout out tayo sa lahat ng na, kuan ko lang. Kabisado ko lang ba, no? Kaya hindi man tayo memory card. <laughs> No? Hindi tayo memory card, hindi natin makabisado lahat, no? Mababa lang yung utak ni Idol Jeff. <laughs> Yung natatandaan lang natin, mga idol, no? Mababa yung utak, mahina yung IQ ba, no? Mahina yung IQ ni Idol Jeff, oy. Kaya iwan ko ba, eh, tanggapin na lang natin, eh, ito yung binigay ng ating Poong Maykapal, mga idol, no? Na ganito yung itsura, no? Poging-pogi. Agor! <laughs> Ano ba naman ito pumapasok sa isip ko, mga idol? Hindi ko maubos, mga idol, eh. Yan. Inom muna tayo tubig, no? Maraming salamat kay Lola. Kay Linggo mga ngayon, mga idol. Linggo na. Linggo ngayon. Kaya pumunta si Lola doon. Eh, Sabado ako nagbunot ng kamoteng kahoy. Sabado, dali-dali akong bunot. Hindi lang ako nag-umka, mga idol. Bunot ng kahoy, tapos kamuting kahoy, tapos pag kinabukasan, Linggo na. O, Linggo ngayon. Ayun, nandoon siya sa kuan. Kumbaga tawagin sa amin dito sa palengke, pag maraming tao sa Linggo ay tabo. Di ko alam sa Tagalog kung ano yung kuan, yung tabo eh. Yun. O, ito, shout out tayo, mga idol.
Shoutout sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa net viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Bali, may nagsisinso dito mga idol. Sinso ba? Oh, nagsisinso mga idol. Pasensya na kayo pag hindi na kuan ha. Pag hindi na rinig nyo. Kay na, meron nagsinso ba ng kuan kapitbahay na natin, sinso. Ayun. Shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol. Yon, shoutout po kay Ronel from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po kay Walter Tupids, Julio Santos, Cecilia Santos, Nanay Rovi Channel, Sator Pipi, G Family, G Leonard Dabaro, Ana Banana. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Maraming salamat po sa pagsabay nyo sa ating kuan ba, snack ba, no? Yun. Kita-kits na lang tayo mga idol. See you tomorrow. See you tomorrow. Good evening. It's another day. Aguroy, nagkamali si Idol si mga idol. So yun, bye-bye mga idol. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.